Alam mo, Nonong, simula nung maging siyota mo si Lenny, nagsunod-sunod na ang buenas mo. Akalain mong pataubin mo ang bangka ng Montehan ni Totoy Gonzales?
Talagang ganyan. Kapag nilalawit sa'yo ang swerte.
Kaya kung ako sa'yo, Lenny, huwag ka na bumitaw kay Nonong.
Hindi ah, mahal na mahal ko si Nonong. Hindi ba, sweet?
<laughs> Oo na, mamaya meron ka.
Ikaw ba si Nonong Noo?
Oo. Bakit?
Maaari ba kitang makausap ng sarilinan?
Lenny, Marlene, doon muna kayo sa bar.
Marahil kilala mo na kung sino ako.
Oo. Ikaw yung kakambal ng pulis na tinumba ko. Matinik pa naman sana ang utol mo. Kaya lang, tagasalo lang pala ng bala. Isipin mo, labindalawang tingga ang kinain ng kanyang katawan. Hindi ba, George?
Oo, Nonong. Ikaw pa. Wala ka pa naman binirang sumablay, ah.
Kaya kung iniisip mong humirit, huwag mo na ituloy. Baka magaya ka pa sa utol mo.
Ewan ko lang. Pero ang iniisip ko ngayon, kung ilang bala naman ang sasaluhin ng katawan mo. Hindi muna kita iboboral ngayon. Paratingin mo sa mga kasama mo. Susunod na sila.
O girls, ha, huwag niyong kalilimutan bukas. Agahan natin. May dress rehearsal pa tayo.
Uy, Kanoy, huwag mo naman nabigay sa akin yung matabang customer. Ang kunat-kunat naman eh.
O sige, ihahanap kita ng iba.
Talaga ha?
Mm.
O sige, Kanoy, kita na lang bukas ha.
Uh, see you girls tomorrow.
O paano?
Sige, bye.
Sige.
Bukas na lang.
Bye!
Carmen,
Ah, Cardo, gising ka pa?
hinihintay nga kita eh.
Bakit? May problema ba?
Wala naman.
Si Menchi.
Ah, tulog na tulog. Kabababa ko nga lang eh.
Ah, ipagtitimpla muna kita ng kape. Kamusta naman ang maghapon ninyo ni Menchi? Hindi ka ba kinulit?
Hindi naman. Umalis lang ako sandali, kaya binilin ko kay Aling Kusing.
Ah, ilang kutsaritang asukal bang?
Ah, kalahating kutsarita lang. Carmen, may tatanong sana ako sa'yo.
Ano yun?
May kinalaman ito sa kalusugan mo. Nakita ko yung gamot na iniinom mo. Tramadol. At naitanong ko rin kung para saan yun. Carmen, eh, hindi ko alam kung paano ko sasabihin kung paano ko sasabihin ang kirot na nararamdaman mo.
Nasubukan mo na bang lumapit?
Iba't ibang doktor na ang sumuri sa akin. At isa lang ang kanilang itaning na ang buhay ko, Cardo. Hindi na ako aabot ng isang taon.
May magagawa ba ako, Carmen? Para mapagaan ang paghihirap na dinaranas mo.
Si Menchi. Alam ko kung gaano naging malapit sa iyo ang aking anak. At sa maikling panahon ay minahal ka niya.
Mahal ko rin siya, Carmen.
Basta, pag dumating ang takdang panahon, ipangako mo sa akin, Cardo, hindi mo pababayaan si Menchi.
Nangangako ko.
Susunod-sunod rin, ha? Hindi ko na gusto ang mga nangyayari. Mabangong mabango na ang De Leon na yan. Magmula nang mahuli niya nag-amok. Nadali pa niya si Nonong Noo. Anong gusto ninyo? Hihintayin pa ba ninyo na may lathala tayo at malansag sa lahat ng dyaryo dahil sa De Leon na yan?
Ginagawa kong trabaho ko, boss. Masyado lang siya matinik. Pero sa susunod na pagkikita namin, sisiguruhin ko sa'yo, titimbuang na siya.
Saan ba kaya tumutuloy ang taong yun ngayon? Di ba kayo na rin namin sabi na humiwalay na siya sa pamilya ng kapatid niya?
Saka wala na din daw doon sa dating bahay nila ang asawa ng kapatid niya. Lumipat na raw. Major, baka naman pinatira lang ng C E O ninyo sa mga safe houses niyo ang De Leon na yan.
Wala rin doon. Pinatanong ko na.
Isa pa yan! Colonel Bernardo yan! Kung hindi sa kanya, hindi tayo malalagay sa ganitong alanganin. Ang dapat sa kanya, patayin na rin.
Malaki ang sabit natin pag nakanti si Colonel. Malakas ang koneksyon nun.
Kahit anong koneksyon niya, hindi ako nasisindak. Kahit isa man lang sa inyo, walang tiyaga. Paano niyo malalaman kung nasaan si De Leon?
Boss, kami na lang ni Santos na lalakad dyan.
Bakit? Alam niyo ba kung nasaan siya?
Baka sakaling maswertihan namin.
Ang ayos ng dating ng nanay ko ah.
Ayos ba?
Ayos po, Nay.
Menchi, tignan mo nga ang kilay ko. Pantay ba?
Pantay na pantay, Nay.
O eh, yung homework mo, ginawa mo na ba?
Tapos na po, Nay.
O sige, yung gatas mo, huwag mo kakalimutang inumin bago ka matulog.
Opo, Nay.
Teka lang, paano to? Wala pa si Cardo.
Darating na yun, Nay.
Sige, pag hindi siya dumating sa loob ng fifteen minutos, puntahan na natin si Aling Rosing para bantayan ka.
Si Mang Cardo yun! Ano ba, Mama?
Hoy! Anong ibig sabihin nito? Ba't kayo pumasok dito?
Ano ba ito? May hinihintay ba tayo? Wala. May pasado alauna na. Mukhang totoo sinasabi.
Totoo man o hindi, maghihintay tayo.
Paano kung hindi dumating si De Leon? Ano yung dalawa?
May nakapuno ba sa atin nung pumasok tayo dito?
Wala.
Wala. Wala bahala sa dalawa.
Cardo, huwag kang pumasok!
De Leon! Si Halili ito! Huwag ka pagtataka, umalis ka na tatayon mo! Kung hindi, madidisgrasya to!
Halili, ako kailangan ninyo. Huwag niyo silang idamay. Sasama ako.
Pumasok ka!
Pakawalan niyo sila. Papasok ako.
Cardo, pumasok ka! Ikaw ang kailangan nila! Nagkataon lang nakaharap namin sila! Cardo, natatandaan mo ba ang napag-usapan natin nung isang gabi? Tungkol sa isang taon na lang? Bakit hihintayin ko pang dumating ang araw na yon? Kung hinihingi na ngayon, nakahanda ako. Nakahanda akong sumukal para sa amin ni Menchi.
Ano ba yung pinagsasabi mo? Papasok ka ba hindi? Pasensya na tayo, De Leon! Ano na to?
Salamat, Cardo. Pabayaan si Menchi.
Ipinobaya sa amin ng iyong commanding officer at pagsisiyasat sa iyo, Major Sandoval. Alam mo naman ang S O P tungkol dito. Alam ko, sir. Ang ipinagtataka ko lang, bakit ako isinailalim sa ganitong investigasyon? Gayong ang alam ko, wala akong nagawang kasalanan.
Major, ang gusto lang naming linawin mula sa iyo ay kung bakit naroon ang dalawa mong tauhan sa bahay ng nagngangalang Carmen Salazar kagabi.
Ang alam ko, sir, matagal nang under surveillance ang bahay na yan. Tungkol sa... At maaaring sina Halili at Santos ang nagsagawa ng buy-bust operation.
Maaari? Hindi ka sigurado? Hindi ba bilang immediate officer ni na Santos at Halili, ikaw ang unang dapat makaalam ng operation?
Para sa kaalaman mo, Major, ako mismo ang dumating sa bahay na yun kagabi. Nang nireport kaagad ni Teniente de Leon ang nangyari. Wala yung na sinasabi mo. Hostage taking ang nangyari. At mismo si Santos at Halili ang gumawa nun na ikinamatay ng Carmen Salazar na yon. Sir, sangkot din si Teniente de Leon. Naroon siya nung maganap ang barilan. Nakapatay pa nga siya ng kapwa niya pulis. Kaya higit na dapat siyang papanagutin. At maaaring yung balang tumama sa babae ay galing sa baril niya.
May hiwalay na kaming investigasyon kay Teniente de Leon.
At meron na kaming ballistic report mula sa medical legal. Ang balang nakuha sa katawan ay kumpirmadong galing sa service pistol ni Halili.
At isa pa, kung talagang walang masamang intensyon, bakit kailangan pang talian ang anak ng babaeng yon at busalan ng bibig?
Sir, huwag niyo namang mamasamain. Parang sa takbo ng pag-uusap natin ito, may nalalaman ako sa nangyaring yun, ah.
Meron ba, Major?
Malinis ang konsensya ko. Kung ano man ang naging motibo ng dalawang tauhan ko para gawin yun. Personal nilang lakad yun.
Major, preliminary investigation pa lamang ito. Kung sakali may makuha kaming developments, please make yourself always available.
Yes, sir.
Bossing!
Menchi, diyan ka lang ha.
Ba't saan ka pupunta?
May kakausapin lang ako. Oh, Titong.
May mahalagang tip ako sa'yo. Mukhang sinuswerte tayo, bossing. Yung kumpare ko, si Natong Luga. Alam mo kung saan-saan naggagagala yun eh. Kaya kung saan-saan nagsusuot. Kaya madalas makatalisod ng magagandang balita. Palagay ko may impormasyon sa atin.
Saan ko maaaring kausapin ang taong yun?
Eh, nagpasabing pupunta raw sa bahay. Doon na lang natin kausapin.
Ah, Cynthia, Rose, iiwan ko muna sa inyo si Menchi ha. May importanteng lalakarin lang ako eh.
Oo naman, para ka namang iba, eh sanay na sa amin si Menchi. Diba?
Ayoko nga.
Oh, sumama ka na sa kanila, Menchi.
Maglalaro tayo.
Oo,
Sige na.
Ayoko nga. Di ba pinangako mo sa nanay ko, hindi mo ko iiwan?
Oo nga, pero sandali lang ako. Babalik agad ako.
Pag iniwan mo ko, lalayas na ako, hindi mo na ako makikita.
Doon ka sa jeep.
Ano ka ba pare? Kanina ka pa paikot-ikot. Patag na yung tinatapakan mo eh. Pare naman yung impormasyon.
Totoo yung paring Tito. Noon yun eh. Eh, barya-barya lang naman yun eh. Pero ngayon, hindi ko na pwedeng sabihin sa iyo. Malakihan na ito. Eh, paano naman kung mapusoy ako, pare? Mahirap na yan. Bakit ko naman sasabihin sa iyo na yung laboratory ng sindikato ay nilipat doon sa may libis, doon sa may lumang ospital? Hindi talaga pwedeng sabihin, pare. Paring Tito, unawain mo naman ako. May pamilya rin ako eh. Baka kung ano mangyari sa kanila. Pasensya ka na ha. Wala talaga akong maibabato sa iyo. Tuloy na ako.
Ayos.
Itong, lalakad na ako. Huwag mong kalilimutan tawagan si Colonel. At kung sakaling may mangyari sa akin, ikaw nang bahala sa bata.
Eh, bossing, uh, wala sanang mangyari sa'yo masama. Eh, hindi ko kaya yung bata eh. Makulit. Ang hirap pakibagayan.
Mang Cardo!
Menchi, sa pupuntahan ko ngayon, hindi kita maaaring sama.
Pero pinangako mo sa nanay ko, lagi mo akong sasama.
Oo, alam ko. Pero sa lakad kong ito, talagang hindi kita maaaring sama.
Pero...
Menchi, huwag kang makulit.
Mang Cardo, babalik kayo ah! Babalik kayo!
Pare, kung sana magpaalam muna kay boss eh.
Eh pare, wag na. Pera muna bago pamilya.
Eh, para mauwi naman ako sa probinsya at makita yung pamilya ko.
Bilisan niyo! Sige! Bilisan niyo! Bilis! Sakay!
Walang gagalaw! Baba mga baril! Sige! Doon! Talikod! Talikod!
Tiniente, si Colonel.
Sir.
Cardo, binabati kita. Sa pangyayaring ito, hindi lamang nabigyan ng katarungan si Ador, kundi nailigtas mo pa ang maraming biktima sa... Congratulations again.
Thank you, sir.
Mang Cardo, pwede na po tayong umalis.
Sobra ka namang apurado, Menchi. Maaga pa naman eh.
Eh gusto ko.
Oo, uuwi na tayo. Okay ka ba, Lily?
Oo, wala kang dapat alalahanin. Kasama ko naman si Jerry eh.
Sa tingin ko, malilibang ako araw-araw. May kasama akong makulit eh.
Um, pwede ko bang mayakap ang kawangis ng aking asawa?
Mang Cardo, hindi pa ba tayo aalis? Naiinip na ako ah. Mang Cardo!
Hmm.
Inay?
Babalik sila.